So guys, andito kami ngayon sa J Castle sa may Barangay Gonzales. Tingnan niyo yung ganda ng castle. Blue na blue. <laughs> Guys, apakaganda. Tingnan niyo naman. Para talaga kayo nasa malaking gusali ng kastilyo. Wow. <laughs> Ay, may nakita po ako ditong idol ko. Hi, idol! Idol! Pa-picture naman po, idol.
Lilipas din iyan.
<laughs> Diwata!
Lilipas din yan.
Diwata! Is that you? <laughs> Guys, tingnan niyo naman, tingnan niyo. Papakita ko kayo dito sa castle ng Barangay Gonzales. Ang J Castle, guys. Kaya kung mahilig ka mag-tour, mahilig ka mag-travel, ano pang hinihintay mo? Apakaganda, kitang-kita ang Taal Lake, guys. Ayan, oh. Apakaganda, oh. Tapos ito naman sa likod ko, ayan, oh.
Kahit kami naman
Iikot ko kayo dyan para naman makita niyo yung ganda ng J Castle. Ayan. Guys, andito nga kami ngayon sa Hong Kong. Ayan po ang Disneyland ng Hong Kong. <laughs> Kailan kaya kami makakarating sa Hong Kong, no? Ay, ano po pala masasabi mo dito sa J Castle?
Manghang-mangha ako, sobrang ganda ng J Castle.
Para tayong prinsesa, no?
Prinsesa, prinsesa nga ang feeling ko. Feeling ko nga ang haba ng buhok ko.
May kawal nga kaming kasama. <laughs> Ikaw may kawal.
Nakarma agad.
Nakarma agad ako.
Pero ang ganda ng background natin pag dito. Mag-picture tayo.
Guys, wala ngang ulan sa labas. Dito naman pala kami. Nasa si Barok. Lasa ko'y walang bahong paa. Hugas na hugas.
Anong walang bahong paa? Ay, contaminated na ang tubig.
Tingnan niyo, may tubig din eh. <laughs> Ano masasabi mo?
Ang lapit. Ang gulat ko. Diyos ko, binaha pala din.
<laughs> Walang ulan sa labas pero may baha din eh.
Kung alam ko lang na ganun, nagdala ako ng two-piece.
<laughs> Two-piece?
At ako nagsiswimming na din kami ng call center.
Kaya nga, hindi naman sinabing meron pala din swimming pool.
Ang galing nga din. Ito mapapatakan pa ako ng card. Look! Pakita mo ang card. Tulungan niyo kami, guys!
<laughs> Ang mini swimming pool na meron pong katang.
Hindi katang yan.
Alimango.
Alimango.
Alimasag.
Wala na may tatago.
Oh, ang ganda dito, guys. Punong-puno.
Puno ng ilaw. Tapos mirror pa yung baba o mirror. Silipan niyo ko. <laughs> Ay, nandito pala mga kasugba. Mga kasugba boys, guys.
Hi! Hello!
Mga Gora Leeps po.
<laughs> Videohan kayo ngayon. Naku, si Barok. <laughs> Uy, ito pala ang reception ng dalawa. Ang reception ng dalawa. <laughs> Guys, napakaganda dito. Patay ka, bawal.
Sabi, bawal, bawal dumaan sa mga ilaw. Siya naman, dumaan kasi siya ay masunurin. <laughs> Nakasabi lang, inorient po kami guys. Sabi, bawal daw pong daan ito mga ilaw. Pero si call center dahil masunurin siya, dinaanan niya ang gitnang gitna.
<laughs> Dumaan sa gitna.
Very good ka dyan, girl.
Dito, maganda dito, bakla. Ano? <laughs> Maganda dito, bakla.
Hey!
<laughs> Yeah. Come on, everybody, hello! Ang manonood! <laughs> Hello, ang manonood! Yeah. <laughs> Sasabihin ng manonood, hello na ako sa inyo. <laughs> Ano?
Ano? Ano?
Hindi naman dito nakakalula, guys. Hindi.
Alam mo ba sa
G-force.
Bakla! Pagaling ka doon, tapos dini ka, ang sakit ng ulo.
Lulang-lula ako.
Parang nag-inom ng beer eh. Paano lula? Paano lula?
Ako'y lulang-lula. Para akong nag-inom ng 10 ano, mojito. <laughs>
Nalulula ako.
Hindi si Presa.
Tama na, baby. Nahihilo na. Okay na, ate? Lalabas na ako?
Lalabas na daw, lalabas na.
Oh.
Ano?
Paulit-ulit, bingi-bingi.
Hindi naka-play eh. Okay lang akong papa.
Guys, ako pinaan ng pinaan ni Lips. Okay naman ako paapahain, pero ang amoy naman, amoy saba.
Amoy siya bang may bagoong? Ang ganda oh. Ay, siga, nakakaawa siga, hindi kaya ng duyan. At saka si Ate Sara from Kasugba. <laughs> Kakaawa ang lubid. <laughs> Tingnan si call center, manyapat sinasapot na. Kayang-kaya.
Okay pa oh.
<laughs>
Paano yung feeling ni si Miley Cyrus, wrecking ball daw?
Awa na mo eh. <laughs>
Dito ako gasasayaw. Dito ako bakla.
Yan po ang dalawang <laughs> Go! Oh, sarado, sarado.
Go!
I came in like a wrecking
King Kong! May nakita po ako ditong King Kong. Kasama ko siya ngayon.
Oh, King Kong, hindi ah.
Ano?
Asong na betchin.
<laughs> Kaso na betchin pala. So let's go na guys.
Tara na, mapag-iwanan na tayo eh.
Dito naman tayo sa reception ng kinasal.
Thank you po.
Thank you po. Guys, ang sarap palang maging ano, Disney princess ng isang araw.
Feeling,
<laughs>
maging ano, prinsesa ng panandalian.
Kaya yung pawis namin, oh. Ang saya. Nag-enjoy naman kami dito.
Sobrang ganda.
By the way, thank you so much po ulit.
May baon pa kami, oh. Meron pa kaming balot.
Thank you so
Guys, kahit saan talaga hindi maiwasan ang Sharon.
Ang balot, pagbabalot.
Yes.
Galing sa Castillo ay nagbalot.
Hindi naman nasa kastilyo, sa kaharian, may pagbabalo. Kahit yun pa eh, ano, basta pagkain.
So, thank you so much sa J Castles, sa owner nito. Thank you so much, guys. At saka kay Ma'am Weng Amante.
Sa lahat ng staff, thank you, thank you so much sa
Hi!
Sa lahat ng mababait na staff, sa lahat ng mga nag-assist sa amin, thank you so much, guys.
nag-assist.
We love you. Sa lahat ng mga taga-buot na nag-work dito, ingat kayo palagi and God bless you.